Ikwento niyo po yan habang nagpi-play yung video sa harap natin ngayon.
Ano kasi yan, sir?
Oh.
Dumating doon yung mga pulis, dalawang pulis at saka may kasama na mga task force. May hinahanap sila na isang tao tapos nagtanong sa akin, nasaan po yung hinahanap yung may hawak ng kutsilyo.
Okay.
Sabi ko, sir, hindi ko po alam, sir, bigla akong sinampal. Pagkatapos akong sampal, hinampas ako ng bakal sa ulo ng task force. Pagkatapos hinablot ako pababa, pinakuyog na ako ng task force at saka yung pulis.
Si Mr. Arnel Flores, head ng Task Force Commonwealth. Sir Arnel, magandang hapon po.
Good afternoon po.
Yung nangyari po nung May 26, Sir Arnel, wala namang problema, sir, kung ipatupad po ng inyong grupo, ng inyong task force, yung pong clearing operation, kung ano pa man po yung inyong pong proyekto para mailagay po sa ayos yung sistema dyan sa Commonwealth. Pero sana, sir, eh, yung mga walang kasalanan, eh, hindi ho dapat nadadamay.
Opo, opo. Pabor rin naman po ako sa sinasabi nyo. Sa ngayon ho, iniimbestigahan yan nila Kapitan Loca tungkol sa mga pangyayari, nagkakaroon ng investigasyon. Yung side po ng kabila at saka yung sa amin, para malaman ho yung talagang pangyayari, yung katotohanan.
Ano po yung side po ng Task Force Como? Kasi po, neutral po ako rito, sir. Wala akong kinakampihan.
Bali ho, inaalam pa ho namin talaga, sir, yung katotohanan dyan at willing din naman humarap yung mga taong involved, lalo yung mga civilian namin na nasaktan din. Dahil meron din kaming pinamedical legal namin sila para malaman yung tama nila kung saan-saan. At willing din silang humarap para malaman yung katotohanan.
Sir Neil, bakit ka naman sasampalin? Eh baka naman namiloso po ka.
Hindi po, sir, ang sagot ko lang po, sir. Hindi ko po alam, sir, sa ano niya sagot, tanong niya sa akin. Yun lang po yung sagot ko. Bigla na akong sinampal.
Tama naman yung sagot mo, hindi ka naman namiloso po.
Hindi po, sir.
Hindi mo sila minura.
Hindi po, sir. Maayos, maayos po yung sagot ko.
Narinig niyo po, sir?
Opo, opo, narinig ko po.
General Eleazar, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po.
Ito nga po, sir, eh, may complaint kami na nasaktan po.
Nasaktan po ng pulis daw po. Pulis ba nakasakit sa kanila?
Pulis, ano?
Pulis at saka mga task force po.
Pwede po bang malaman kung detalye or kung pwede pumunta po sa akin opisina para mas maimbestigahan natin ang maayos yan?
Sige, sir, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan, General.
Hindi pwedeng gawin natin sa pulisan. Yung pong manakit ng walang pasubali kung unless sinasaktan po yung pulis, pwede gumanti. Pero pag-aaralan po natin at imbestigahan po yan.
Sige po. Salamat po, General Eleazar, sir.
Salamat po.
Hindi kami nakapagtinda.
Ang gusto mo lang talaga yung makampante lang talaga yung loob niyo.
Yung safety na lang namin. Yung safety na lang.
Kung ano yung kakayanin namin na maitulong sa'yo, ibibigay namin.
Natatakot sila na baka mamaya balikan ninyo. Wala naman siyang ibang hinihingi sa inyo, makaharap kayo at masigurado na wala yung balikan.
Pasensya ka na.
Sige, sir. Ganun, sir.
Tsaka yung assurance na hinihingi mo, pag ako ang kasama nila, sisiguraduhin ko sa'yo na bago sila makalapit sa'yo, sa akin muna. Ako una-unang sasaway sa kanila. Tandaan mo yan.